Kamusta mga idol? At ngayon nga ay update lang tayo sa segment ng Binatang Ging sa Dark Continent.
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
Dahil kung matatandaan nyo sa mga nakaraan, e naglabas na tayo ng exciting video dito sa Boy Anime TV. Kung paano magsisimula ang paglalakbay ng alamat na hunter sa madilim na kontinente. At ngayon nga hanggat wala pa naman ang full chapter, e magbibigay lang tayo ng mga hint sa mga mangyayari sa darating kabanata. At sa isang hint nga mga idol, e kung matatandaan nyo pa, ang isang bantay na nakalaban ni Don Freecss, bago siya makapasok sa Dark Continent. At yan nga ang bantay, na may pinakamalakas na katawan daw sa mga gatekeeper. At yan nga ay walang iba, kundi si Boron. E talaga naman, e sa unang pagpunta rin pala ni Ging Freecss sa Dark Continent, e sasalubungin din siya ng mga bantay, para e-test kung siya ba ay karapat-dapat na makapasok sa itim na mundo. At sa pagsubok nga sa kanya ng mga gatekeeper, e ang bantay nga daw na makakalaban niya ay si Boron. At sa laban nga daw ng dalawa, e tila maaalala ni Boron at lahat ng mga gatekeeper, si Don Freecss sa katauhan ni Ging Freecss. Dahil ang alamat na hunter nga, e magpapasiklab din at magpapakitang gilas ng sobrang tindi. At talagang magugulat daw ang mga bantay, dahil sa sobrang kakaiba ng manlalakbay. At sa muling pagkakataon nga daw, e meron na namang isang tao, ang naghahangad na makapasok sa madilim na kontinente. At sa magiging laban nga daw ni Ging Freecss kay Boron, e muling magyayabang na naman ang bantay. At hindi niya nga daw ulit gagamitin ang 100% ng kanyang lakas, para talunin ang hunter. Dahil ang 100% daw ng kanyang lakas, ay ginagamit niya lang sa mga karapat dapat na nilalang. Kaya si Ging Freecss daw, e mapapangiti, dahil ang problema daw, e baka hindi na magamit ng halimaw ang 100% ng lakas niya, kung matatalo agad ito. Kaya gusto sana ni Ging, e gamitin na agad ni Boron ang kanyang tunay na lakas, para mas maging interesting ang kanilang labanan. At tignan natin mga idol, sa paglabas ng full chapter, kung ano ba ang kahihinatnan ng bakbakan ng dalawa.
At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.